Isang araw bumili nga pala sila kuya ng ulam. Marami nga pala silang ginagawa kaya ako na lang magluluto. Dahil tapos ako ng XRM, basic lang sa akin to. Guys, sino paborito ng Chapsuy? Dapat yung mga kabataan kumakain ng gulay para maging masigla kayo at malayo sa sakit. O diba napakadali lang lutuin. Syempre si Aling Regina nga pala lagi ang taga-tikim. Kahit hindi masarap, okay sa kanya. Magluluto naman ako ng paa ng manok. Sa mga hindi nakakaalam dyan, nakakapagpaputi nga pala to ng balat. Ito nga pala yung isa sa pinakapaborito ko. Ang the best nga pala na luto dito ay adobo. Sa sobrang sarap nito, mapapakagat na lang ako sa labi ko. Nakaredy na nga pala ang hapagkainan. Nakahain na rin ang mga ulam. Syempre, samahan mo pa ng konting sabaw. So paano guys, kain nga pala tayo. Food trip na naman si Kuya Boy Machonurin nyo. Syempre, ang the best nga pala dito, nakakamay tayo. Sigurado ako makakailang sandok na naman ako ng kanin nito. Okay lang kumain ng marami, wag lang sobra. Buti na lang nagustuhan ni Aling Regina luto ko. Bigla ko nga palang naalala, may lakad nga pala mamaya ang buong Team Dugyot. Nasira na nga pala yung top filter ni Bad Boy. Buti na lang nakahiram tayo kay Tampi Story. Inalabas ko na nga pala yung mga aquarium dito sa kwarto. Kasi guys, yung mga damit namin sa cabinet nababasa. Tamang-tama lang siguro sila dito sa labas. Kaya naman pagdating ng hapon, pupunta na nga pala kami kila Kuya Dugs. Bago yun, big big shoutout nga pala sa tropa kong si Keno. So paano guys? Tara! Syempre sa bukid na naman kami dadaan. Ito kasi yung pinakamabilis na way papunta sa kanila. Bibili sana kami ng filter kila Tisoy. Buti na lang medyo mabait si Boy Ubo. May naitatabi pa daw siya para sa akin. Ang kaso lang guys, masasakit muna na salita narinig ko bago niya ako bigyan. At syempre dahil kailangan ko yun, titiisin ko na lang. Nakakatuwa kasi yung binigay sa aming isda malalaki na. Magaling talaga mag-alaga si Boy Ubo. Kaya naman maraming salamat sa filter mo.
Salamat ha, binigyan kita. Salamat. Thank you ha, thank you.
Papunta na nga pala kami sa bayan. Nasa lubong na nga pala namin sila Kuya Dugs. Nakakatuwa lang kasi makukumpleto na naman kami. Nakasakay na nga pala sila kay Blooming. Kaya naman road trip na naman ang buong Team Dugyot. Buti na lang napakaganda na ng panahon. Ilang saglit pa nandito na kami sa bayan. Nandito na rin pala si Boy Kaba. Kumpleto na nga pala ang buong barkada. Bago ang lahat, dumaan nga muna pala ako sa bilihan ng sapatos. Hampas Lupa nga pala ang pangalan nito. Syempre sa una hindi ako makapaniwala. Pagpasok namin ni Aling Regina, napakaraming sapatos sa loob. Iba't ibang brand at style nga pala ng sapatos ang nandito. Meron sila ditong Adidas at Nike. Kailangan ko nga pala bumili ng sapatos kasi malapit na ang liga sa amin. Napakaganda nga pala ng mga sapatos nila. Hindi nga pala ako gaano pamilyar sa mga sapatos na to. Ang nakakatuwa lang dito, murang-mura lang. Pero isa lang yung masasabi ko sa inyo. Marunong nga pala ako tumingin ng sapatos sa maganda o hindi. Kaso lang wala pa akong budget. Tinawag nga pala ako ni Boy Ubo kasi aalis na daw kami. Bumalik na lang daw ako pag may pera na ako. Dahil may sticker ako, binigyan ko muna yung may-ari. Ang nakakatuwa lang, meron din pala silang sticker. Kaya naman kahit wala akong nabili, maraming salamat nga pala sa inyo. Nandito na nga pala kami sa Jollibee. Tapos laking gulat ko si Ichambonggan may hawak ng kanin. Big big shoutout nga pala sa mga followers natin. Maraming salamat po sa suporta. Manlilibre nga pala si Boy Kaba. Si Boy Kaba nga pala ang bagong member ng Team Dugyot. Dahil mabait ako, binigyan ko na sila ng kutsara tinidor. Dahil laging galit nga pala sa akin si Boy Ubo, ito nga pala yung ginawa ko sa kanya.
Oh shit! Oh shit!
Sa tingin nyo guys, deserve ba ni Boy Ubo yung ginawa ko? Lagi niya na lang kasi tayong inaaway. Maraming salamat nga pala kay Boy Skincare. Ito nga pala yung para sa akin. Ito naman yung para kay Aling Regina. O di ba guys, food trip na naman ng mga ipis. Minsan nga lang pala mangyari to sa Team Dugyot. Ang magkita-kita at magsama-sama sa hapagkainan. O di ba? Sheesh! Kaya naman guys, food trip na naman si Kuya Boy Machonurin nyo. Napakalakas nga pala sa kanin ng manok ng Jollibee. Kaso guys, sinubusan na nila ako ng kanin. Kaya naman agad nga pala akong lumabas para bumili ng kanin sa karinderya. Dito kasi guys, 10 piso lang. Life hack na nga pala tong ginawa ko. 35 pesos nga pala to sa loob ng Jollibee. O di ba, ang laki na natipid ko. Pwedeng pwede nyo nga pala tong gawin. Wag na wag nga pala kayo magtitira. Kasi guys, alam nyo, napakaraming bata nagugutom. Hindi ko nga pala naubos tong isang plastic ng kanin. Kaya naman sabi ni Kuya Dugs, dahil gusto namin maging halimbawa sa mga kabataan, ibibigay ko na lang tong kaning tira ko. Kesa naman itapon natin guys, pwede natin i-share. Big big shoutout nga pala sa buong pamilya ni Peter. Pagkatapos namin kumain, nagkayayaan nga pala kami magkape. Napakaganda nga pala ng lugar na to. Nakaka-relax at maganda sa mata. Itsurang sosyal nga pala ang kape nila dito. Kaya naman kami ni Boy Skincare gulat na gulat. Ganon din pala si Kuya Dugs. Maganda nga pala tumambay dito kasi free wifi. Kaya naman po trip na naman si Chambunggan. Maraming salamat nga pala sa libre ni Boy Kaba. Isa nga pala yung sa requirements para maging member ka ng Team Dugyot. Kaso parang si Boy Ubo hindi pa naliligayahan. Pagkatapos nga pala namin magkape, pumunta naman kami dito sa may plaza. Syempre para tumambay at makapag-bonding. Ngayon ko nga lang pala nalaman na magaling pala sumayaw ang mga Team Dugyot. Syempre papatalo ba naman kami ni Aling Regina? Kung hindi nyo na itatanong guys, dancer nga pala kami dati ni Aling Regina. Ayaw ko na lang talaga magtok pagdating sa sayawan. Ginagaya lang naman namin kasi itong nagsusumba. Pero ang nakikitaan ko ng potensyal ay si Boy Skincare. Siya kasi yung pinakamalambot ang katawan. Nandito rin pala yung mga katrabaho ni Aling Regina. Kaya naman big big shoutout po sa inyong lahat. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!